Kasi ang mindset ngayon ng mga ng mga, ah, nag na basta may motorcycle shop, hinahanap na rin pala nila mura, eh.
Mura.
Kasi siyempre pagdating ng yung pagdating ng end user, wala ba kayong mura diyan? Kasi ito lang yung laman ng bulsa ko.
Hello mga kagulong, uh, welcome ulit sa ating MotoTech Talk. Ako nga pa si Paring Joel, ang inyong kaagapay sa lakbay. At ngayong araw na to, kasama ko pa rin ang aking kumparing walang kakupas-kupas.
Si Paring Greg ng Philippine S G C. Yan.
Welcome back ulit, Paring Greg.
Nandito na naman tayo ulit. Paring Joel, medyo marami na naman tayo pag-uusapan na bagong mga ano ha.
Usapan. So ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon, Paring Greg, yung mga kadalasang mga misconception sa mga nagdi-D I Y.
Yan. Yan ang magandang pag-usapan kasi maraming ano eh, uh, marami ng masyadong magagaling na mekaniko.
Ah. <laughs> Nalilito ka na.
Mga, oh, nalilito na ako eh.
At nagba... Oo, nalilito ka na.
Kasi mga ano ngayon eh, ang mga mekaniko natin ngayon eh, kulang na sa ano eh, sa aral. Puro YouTube mechanic na lang kung tawagin ba.
Ah, oo.
Pagka hindi nila alam, oh, saan ba tayo pupunta? YouTube.
Sa yung, saka yung mga kaagapay natin, nanonood lang sa YouTube. Eh kung yun na yung naituro sa kanila ng YouTube, mali.
Oh. Yun ang mahirap.
Mali na yun, oo, mahirap.
Yun ang mahirap. Yun ang mahirap doon. Kasi syempre, pagka doon tayo aasa at hindi pa rin natin tinitingnan ang mga catalog at manual.
Saka manual, owner's manual.
Kasi meron naman yan bago ilabas ang motorsiklo, may manual yan eh.
Oo.
Dapat hindi ilalabas ng mga, mga manufacturer ng motorsiklo natin yan kung hindi, kung hindi tama.
Oo, tama. Tama ka nga dyan, parang Greg.
Ngayon, kung hindi natin susundin yan, doon tayo magkakaroon ng malaking problema. Yun, doon pumapasok yung sinasabing uh, mga YouTube mechanic.
May mechanic. Okay. So, ah, uh, teka muna parang Greg, pumunta muna tayo sa change oil. So, sa ngayon, ah, uh, ano yung uh, kadalasan change oil interval mo?
Sa akin, dahil matagal akong wala rito. <laughs> Matagal eh.
Wala, nasa biyahe ka lagi.
Lagi ako nasa biyahe eh.
So,
Lagi akong umi-area. Kumbaga ang motor sa akin, uh, nang nagiging nangyayari ngayon, uh, office, bahay.
ikaw lang nag-change oil. Motor mo.
Ako na lang change oil.
So, nag-D I Y ka nga.
D, D I Y, hindi masabi D I Y, pero bisa ako lang nagbubukas.
O, ngayon. Ngayon, sabi ko sa'yo, Uh, hindi mo masagot-sagot yung katanungan ko kung kailan ka nag-change oil.
Oo, hindi eh.
Kasi matagal ka nagbabiyahe. Ilang araw ka ba sa biyahe mo?
Oo.
Usually?
Usually pinakamatagal ko twenty-five days eh.
Nasa isang buwan.
Isang buwan mahigit.
So, hinahayaan mo lang muna, hindi ka nag-change oil.
Oo, kasi let's say katulad ngayon, ah, pagkakatanda ko January pa ako nag-change oil eh.
Napapansin mo naman sa owner's manual, no?
Oo naman, siyempre.
Na nakalagay doon, uh, one month or one thousand kilometers, whichever comes first.
Oo.
Pinakaunang change oil din. Sunod, sinabi natin na three thousand kilometers or three months, whichever comes first, nakalagay.
Change oil na, oo.
No, sa manual. So, pag regular change oil, depende sa langis na gagamitin mo, nakalagay doon, two months or two thousand kilometers, whichever comes first.
Hmm.
Yun kadalasan na misconception dyan. Kapag hindi ginagamit yung motor, hindi na rin sila nag-change oil.
Yes.
Kasi raw, hindi ko naman ginagamit.
Hindi ka gumagamit.
Pero ganito yan, parang Greg. Pag uwi mo, ginagamit mo, umiinit yung makina.
Hmm. Hmm.
Kapag umiinit yung makina, pag uwi mo sa bahay mo, sa gabi, malamig yung makina.
Yes.
Nagkakaroon ng pawis yung loob nun.
Loob.
So, nahahaluan siya ng moisture.
Mois- moisture, oo.
So, nagde-deteriorate yung langis mo.
Correct.
Kaya nakalagay doon, two thousand or uh, two months, whichever comes first. Kasi yun ang susundin mo pa rin at change oil dapat.
Dapat, dapat, dapat. Yun yung ano, yun yung, ah, tinatawag natin na dun na pumapasok kasi siyempre mindset ng mga tao, hindi naman ginagamit eh.
Ah, ah <laughs> yun.
Hindi naman tumatakbo 'yan, hindi gumagalaw 'yan. Kumbaga hindi hindi maano yung mga mga piyesa niya, yung gear o ano pa man.
Yes.
Kumbaga stock siya eh.
Stock siya. Nandyan lang naiwan eh.
Nandiyan lang naiwan, pero hindi rin natin hindi nila naiisip at hindi ko rin naiisip na, "Oo nga, teka, meron nga palang moisture 'yan."
Ah.
'Di ba? May tendency na hindi lang ang langis ang masisira, pati piyesa.
Saka, isa pa, pareng Greg, marami tayong mga kaagapay na gumagamit ng fully synthetic na langis na nag-change oil pa rin monthly.
Oo, siyempre, oo.
Oo. Pero, ang kadalasan, yun ang misconception eh. Pag fully synthetic ang gamit mo, supposedly, mas mahaba ang change o lifespan ng langis mo.
Life lifespan. Hmm.
Mas mahaba supposedly yung change oil interval mo.
Dapat.
Pero, kung gumagamit ka lang ng mineral na oil, mas maiksi ito.
Maiksi yun, dapat. Maiksi.
Supposedly, one thousand or one five, change oil ka na.
Correct.
O maximum. Sabihin natin, meron pang factor of safety yan na ilang kilometers, maximum two thousand, palit ka talaga ng langis.
Oo, dapat.
Oo. Pag lalo na pag multi-grade gamit mo na mineral oil. Pag fully synthetic naman, kahit mga more than two months bago ka mag-change oil. Kaya pa yon kasi hindi gaano mabilis mag-deteriorate ang fully synthetic. Kaya nga fully synthetic eh. So mababawasan din yung gastos mo.
Yes.
Oo.
Hindi, tsaka ngayon, eh, siyempre ngayon, tutal napag-uusapan naman natin ang D I Y. Hindi lang sa langis. Pati sa mga parts.
Pati sa mga, mga parts sa iba.
Oo, mga parts ngayon, maraming lumalabas na China parts, 'di ba? Meron O E M na parts.
Hindi lang China, pati peke.
Pe peke lalo na siyempre.
Oo.
Yun yung ano, eh, yun yung dapat nating, ah, iwasan at dapat nating maging matalino sa pagpili ng mga brand ng pagdating sa lalo-lalo pagdating sa motorsiklo.
Ng brand sa motorsiklo. Ay, isa pa, pareng Greg. Pag, pag-usapan natin yung roller chain. Okay.
Kaya maganda rin 'yan.
So, ang daming, daming brand guy na lumalabas na mga China na napakamura. Oo, pero sabi ng rider, napakamura, pero after six months, magmumura ka na.
Yes. Oh, siyempre. Mura, eh.
<laughs>
Puwede bang magmura? <laughs> Hindi, kasi yun nga pareng Joel, yung mga ganyan, eh, yun yung misconception ng mga D I Y. Ah, nung nakaraang episode naman natin, napag-usapan natin yung versus China and sa, ah, branded na motorsiklo.
Japanese. Branded motorsiklo.
Siyempre yung iba tumatakbo sa mura kasi budget, di ba?
Oo.
Sa pag-iikot ko, minsan pagtatanong sa mga customer, "Sir, ito yung ano, wala ba kayong mura?"
Ah, doon sa mga frontliner na nakakausap mo.
Ah, kaya minsan sasabihin ko, "Gusto mo mura?"
<laughs>
<laughs> Gano'n, eh, gano'n yung nagiging ano natin, ganun gano'n nagiging kaya ngayon maraming nagdi-D I Y. Kasi nga alam mo na ngayon ma nagtitipid.
Makatipid sa ano. Oo.
Sa sa pamilya.
Pero yung ang problema diyan, yung downtime ng pagre-repair mo. For example, ah, halos kunti lang, one hundred pesos lang ang difference ng branded saka ng uh, China.
Yun lang. Ah, depende pa rin kasi sa pag-iisip ng tao, eh.
one hundred pesos lang. Oo. Tapos, sasabihin mo, sir, depende din sa frontliner yun. Kaya nga, ini-educate natin yung frontliner. Tama?
Oo.
Correct, yun naman ang advocacy mo.
Oo.
Pag-ikot mo, ini-educate mo yung...
Lahat dapat.
Oo. So, ngayon, sir, pag bumili ka nitong uh, mas mura, ang tinatakbo nito, nasa mga six months lang.
Hmm.
Pero pag bumili ka nitong branded, ang takbo nito, two years.
Branded. Yes.
Pero ang difference, price difference nila, one hundred lang.
Correct.
O, anong pipiliin mo, sir?
Eh, siyempre, ginagawa nga ng iba, ah, kagaya ko umiikot ako. Ah, iba't ibang customer ang nakakausap ko. Pagka inalok ko ng ganito, "Mahal yan, eh." Hindi kukunin ng ano yan, end user, eh. Kasi ang mindset ngayon ng mga ng mga, ah, nag na basta may motorcycle shop Hinahanap na rin pala nila mura, eh.
Mura.
Kasi siyempre pagdating ng yung pagdating ng end user, "Wala ba kayong mura diyan? Kasi ito lang yung laman ng bulsa ko." Kaya dun pumapasok yung D I Y.
Ah.
Ganyan ang nangyayari.
Pagkabili nila, sila na magkakabit.
Sila na magkakabit.
Hindi, minsan hindi na ibabalik ng tama.
Tama.
Oo.
Tapos ngayon magrereklamo, "Bakit gumagalaw 'to?"
Tapos minsan baliktad pa yung lock. Kasi may yung lock niya sa chain link, supposedly nakapatalikod.
Oo. Dapat nakalabas.
O nakapatalikod din yung direksyon.
Oo, kasi pagka tas nakaharap.
Yung iba, nakaharap, salubong.
Oh, 'di ba?
Oo.
Yun yung ano, yun yung mga sabi nga, eh, sabi ko nga kanina yung tinatawag natin na YouTube mechanic. Siyempre yung iba nagtitipid na, ayaw na magbayad ng mekaniko, titingnan cellphone, D I Y na 'yan.
Oo. Pero, ang risk niyan, makikita mo ang daming na aksidente rin. Dahil nag- nag-D I Y.
'Yan. 'Yan.
Ay, napapansin mo may biglang natatanggal ang gulong sa harapan.
Correct.
Napapansin mo?
Oo.
Oo. Tapos biglang oo, yung naglag-lock yung, yung, yung gulong sa likod dahil kumalso yung roller chain.
Yung kadena tumatalon. Oo, 'di ba? Oo.
Oo.
Yu yun yung ano, eh, dapat nating, ah, educate pa din yung mga tao na lalong-lalo pagdating sa end user at yung gumagamit ng motorsiklo.
Hmm. Tapos meron pang nakikita ko mga insidente sa kalsada, biglang tumirik dahil napundi yung spark plug bigla, nasa gitna siya.
Yes.
Ah, lalo-lalo dito sa Metro Manila.
Hmm.
Pag nasa fast lane ka ng EDSA, tumirik yung motor mo kasi na, napundi yung spark plug mo. Napakahirap tumabi. Angat, angat talaga kamay mo.
Ang gagawin nun? Oo.
Minsan, pag walang swerte, nababangga ka ba?
Para-para. Oo, tapos ngayon gagawin nun tatabi.
Tatabi, oh.
Pagtabi nun magdi-D I Y 'yan. Aanuhin yung spark plug, tutuktukin, okey, salpak ulit.
Babasagin para pa makauwi lang.
'Di ba? Oo, gano'n.
Oo.
Tapos 'pag bumili, hahanapin pa rin, 'di ba?
Oo.
Nandudun pa rin. Kaya mas talaga, ah, nandudun pa rin tayo kailangan, ah, kumbaga sa end user kailangan isipin pa rin natin yung pangsarili.
Yung safety.
Safety. Kasi mahirap umuwi, eh.
Safety, oh. Oo.
Mahirap umuwi na diretso na paa mo. Mas magandang umuwi ka, umalis ka sa bahay mo na kumpleto at uwi ka ng sa pamilya mo kumpleto ka pa din.
Pag-uwi mo, kompleto pa rin.
Yun yung pinakamaganda.
Kasi malala yung mga nakikita kong sa report, yung mga aksidente ng motor, hindi lang motor, pati kotse.
Oo. Karamihan niyan talaga nagdi-D I Y.
Oo.
Karamihan.
At yung iba, dahil nagra-rattle na kaagad yung manibela, hindi napalitan yung ball race.
Oo. Ball race.
Isa din yun, no? Yung iba, ibang nilalagay na ball race, hindi yung tak, hindi kasukat.
Hindi kasukat.
Yung cab model nilalagyan ng ibang ball race at nag, nagra-rattle yung manibela.
Oo. Basta mas maganda nga pagka sa loob ng makina at saka yung mga kasukasuan, 'wag yung 'wag yung, "Ah, hindi puwede na 'to," salpak mo. "Ah, puwede na 'to," salpak mo.
Pati, pati brake fluid, ang daming nagkakamali ngayon na nag, mga D I Y mechanic natin na hindi nila alam ang kaibahan ng D O T three saka D O T four.
Oo, dami, ang dami. Yes.
No, Ang nakalagay dyan, D O T four, ang daming mekaniko ko nakikita dyan, ang nilalagay, ang dinadagdag D O T three. At naisi, kaya naisira yung module, yung sa kanyang A B S na module.
Pinaghahalo na. Oo.
Ang kawawa yung may-ari. Hindi naman alam na may-ari kung anong dinadagdag mo na ano eh, na brake fluid eh.
Oo, siyempre. Siyempre.
Kung D O T three ba o D O T four.
Yes. Kaya marahi mahirap ngayon, mahirap ngayon pareng Joel kasi ang daming ano
Oo. Pati sa, pati sa coolant. Yung coolant, di ba, kadalasan motor ngayon, naka-liquid cooled na. Ang daming lumalabas na ibang brand na coolant na hindi alam ng mga nagdi-D I Y na yung concentration ng coolant nila nabili, two percent lang.
At saka ito nakakatakot diyan, ah.
Ang, ang, ang dagdag, coloring na lang pala yun.
Ang coolant natin ngayon parang rainbow na.
Oo, iba-ibang kulay.
<laughs> Iba-ibang kulay na, iba-ibang kulay na lumalabas.
<laughs> O, kulay. Oo. So, i-advise natin sa ating mga kaagapay na dapat yung coolant na bibili natin, yung concentration niya, nasa twenty to thirty percent yung concentration.
At saka siyempre pinakamabisa diyan, ah, magdi-D I Y ka lang din, magtanong ka na dun sa marunong.
Ah. Yes, oo. Wag yung,
Magtanong ka na sa marunong, 'wag lang dun sa YouTube.
wag lang yun dun sa, ah, yung dahil sa kulay o dahil sa mura rin.
Oo. Oo.
Pag mura yan, ang concentration ay mababa. Para ka lang naglagay yan ng tubig sa radiator mo.
Yes, tsaka madali naman ngayon, eh, may YouTube.
Ah.
Bawat kumpanya may may Facebook 'yan.
Sisirain yung ano, sisirain pag inferior na coolant, kakalawangan yung makina mo, sisirain yung water pump.
Oh, 'di ba? Oo.
Pag nasira yan, overheat.
Overheat.
Doble-doble gastos mo. Oo.
Tsaka yun nga, yung sinasabi ko kanina, yung yung kung gusto mo lang din talaga mag-D I Y, magtanong ka na dun sa mga dapat pagtanungan.
Oo.
Na kung may kakilala ka sa Yamaha, oh, mekaniko, "Sir ano ba 'to?"
Oo.
Oh, 'di ba?
Oo. Mga authorized mechanic.
Mga authorized mechanic o kaya
O, or, pag bibili ka naman ng pyesa, pwede kang magtanong sa mga legit na ano.
Oo, sa Hausmotor pwede kang magtanong.
Ah, pwede kayong magtanong sa Hausmotors Spare Parts page sa Facebook at sa
'Di ba? Ayun sa Pi Philippine S G C, "Sir ano ba yung dapat namin gamitin na kadena? Ano ba yung spark plug, ano yung gan'to?"
Spark Plug.
'Di ba?
Oo.
Marami marami na ngayon, 'wag ka lang umasa sa YouTube na na napapanood lang natin na, "Ah, ito pala.
Okay.
Ah, ito pala."
Oo. Lalo na pag maganda yung pagkasabi ng, ng, ah, ah, content creator na saka mekaniko na gumagawa ng vlog niya.
Yes. Mekanikong nandodo'n, oh, eh, oo. Oo, kaya mas maganda talaga diyan kung lalapit ka lang din sa mga ganyan, dun ka na sa mga legit na dapat mong yung talagang may knowledge.
Ah. Yeah.
Para at least yung motor mo, mas magagamit mo pa ng mas matagal.
Yes. Medyo napahaba naman yung balitaktakan natin, parang Greg.
Oo nga, sarap nga ng ano, eh.
Bag-, bag kulang, kulang pa ng oras, no?
Ang iksi ng oras, eh, dapat medyo mahaba.
<laughs> At kami po ulit uh, ay magpapaalam na. Ako nga pala si Paring Joel, ang inyong kaagapay sa lakbay, nasa twenty-four years sa motorcycle industry. At kasama ko si...
Pareng Greg ulit, 'yan sa susunod na episode sana magkaroon pa ulit tayo Pareng Joel episode.
Medyo nabitin ka ngayon, ano?
Sana bitin kasi Tagal nito.
<laughs> Dami pa tayong pag-uusapan pagdating sa pyesa.
Ang dami pa, ang dami pa pagdating sa pyesa. Kaya yon, papaalam kami ulit sa inyo at maraming maraming salamat uli sa
Sa ulitin po. Kami po ay magpapaalam na. Thank you, thank you po.
bye-bye!